Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Amaya Amaya Health and Beauty Tips and mega love shout out sa inyong lahat. Reminder lang po ito sa mga mahahaba ang kuko na tulad ko. So siyempre hindi lahat naman ng oras ay talagang perpekto tayo sa paliligo, ano? So kung mahaba ang kuko natin, talagang nandidiyan yung hindi na natin nakakalikot na mabuti ang ating tenga, ang ating ilong, ang ating pusod. So yung tenga at saka yung ilong natin ay naaalala natin mag Johnson Buds, pero minsan nakakalimutan natin yung pusod natin, yan, no? So yun yung importante. So kapag mahaba ang kuko mo at naliligo ka, hindi mo madali-dali ng linis talaga yung tenga mo, no? So ako talagang ginagawa ko, nagbabaon ako ng Johnson Buds sa paliguan. So siyempre kapag may Johnson Buds na makikita ka, so siyempre hindi mo makakalimutan na kung alin yung dudututin mo o lilinisin mo, ano? Ito naman ay isang paalala lang, alam ko naman na tulad nyo rin ako na minsan nakakakalimot. At kung kaya ko lang ngayon na-share sa inyo kasi nga wala na akong Johnson Buds sa paliguan. Sige nga, mag-comment below nga kung sino yung mga nakakakalimot sa mga mahahabang kuko lang, ano? So safe yung mga maiikli ang kuko. Alam naman tayo sa Pilipinas, talagang grabe tayo magkuskus pagdating sa tenga, sa pusod, di ba? Talagang napakalinis. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!